Dahil curious ako sa lasa ng biryani dito sa Pilipinas, kaya umorder ako sa Food Panda. Ah, ganito kadami, three hundred sixty pesos. Tingnan natin kung gaano kasarap or paano yung lasa ng biryani nila rito. Yung rice, okay naman yung rice. Kung kuha naman yung kulay ng mga biryani. Hmm. Yung amoy niya, yung lasa niya, parehong-pareho sa biryani ng Middle East. Itong in-order ko, mix na beef and chicken biryani. Sarap! Pero grabe, masarap talaga siya. Hmm, I like that this or this biryani. Hmm? Sa mga bumalik ng Pilipinas galing ng Middle East, hindi nyo mamimiss yung lasa ng biryani dahil meron dito sa Pilipinas. Hindi ko na alam kung sa Visayas and Mindanao meron, pero dito sa Metro Manila, ito, masarap.